Agad yung Onic Philippines. Pero ngayon, Homeboys, ha, sinisimulan nila yung Lord kasi alam nila si Fanny nandun sa taas.
Oo, pero delikado ata sila. Ang baba na ng buhay ni Ivan dito. Lilinisin na lang ata ni King Kong. Si Mel Cutie na labag Summon Force pero diretso na kagad ng Super Family. Pero mamamanat din si Brusko. Ngayon naman ay si Mel Cutie ang mapapatay.
King Kong!
Wala main damage dealer dito ng Homeboys. Unti-unti.
Habang si King Kong naman ang uh, nag-handle doon sa Lord.
Ah!
Is this could be an endable angle mo rito?
Ay, kaya na tapusin ito ng Onic Philippines! At tatapusin na nga nila. Kaya bang linisin? Si Bale ay mamamatay! Ang Onic P H! Dediretso na ba sila? Mabuti na lamang! Onic P H ngayon, unti-unti nga lalapit. Ay naku, nayakap ata dito si King Kong. Pero sabi niya, mas gusto ko nga yan eh! Mas gusto ko nga yung niyayakap ako, yung nilabag yung Summer Force! Pero kaya ni Brusko, nagamit niya yung kanyang flicker.
Kirk?
Pero sa may bandang iba pa, may ginagawa din din si King Kong habang nakikipagsabayan na ang Onic Philippines versus Homeboys. Mamamatay ba si Brusko? Hindi, boy pa rin. Not for long. Nagamit na rin yung uh, uh, ultimate Malakay. Uh, men! Eh, dito natin masasabi na kahit napakatagal lang hindi nagagamit ito. Pero wait lang, mamaya pag-usapan niya kasi mamamatay ata. Itong si Brusko hindi na buhay pa! Pero nandun si Gera, si Super Frince na kukuha ng kill. Mamamatay din si Brusko. Diversion play para doon sa purple. Si Super Frince na pupunta doon sa may bandang likuran. Sasalubungin si Bale! Hindi niya kasama sa mga baka mag-anak ng Onic P H ha. Pero sinasalubong si Bale.
Oh.
Dalawa na lang ang natitira dito para sa Homeboys. Mapap...
Si Emal dahil yung buong Onic pasugod na sa gitna.
Didiretsuhin na nila to at kabahan na ang dapat kabahan dahil ang Super Family.